Yan ang mga nilalagay namin na pangdilig, pang spray. Ganda ng aming ginawa dito. Yung dilig niya. Oh. Meron diyan. Sa lalim na yan. Doon. Ayan, oh. Anim ang nakalagay dyan. Yan, oh, ganda ng dilig niya, no? Lahat yan, ganyan, doon hanggang dito. Automatic siya. Yan, pang automatic niya yan. Yan ang mga nilalagay namin na pangdilig, pang spray. Ganda ng aming ginawa dito.
Ang dilig niya. Oh. Meron diyan. Sa lalim na yan. Doon. Ayan, oh. Anim ang nakalagay dyan. Yan, ang ganda ng dilig niya, no? Lahat yan, ganyan, doon hanggang dito. Automatic siya. Yan, pang automatic niya yan.